Dito, tapos dito lang tayo.
Wala din silang magawa eh.
Magputol tayo rito.
Nagpaplano sila gumawa ng swimming
Tandaan na natin.
Putol tayo dyan.
pool.
Lagyan na lang ng ano, dyan para
Nangihiram lang, nauwi sa paggawa.
Ang hirap lang ng pool eh. Nauwi kayo sa paggawa ng swimming pool.
gagawa na lang ng
Umpisa na natin.
Ano? <laughs> Umpisahan nyo na maghukay.
Kaya natin.
Dali na! Hukay na!
Ito,
<laughs>
meron pang pasok na babaw na ano.
Galingan nyo ha. Mga hanggang saan yan, lalim.
dito lang.
Wow! <laughs>
Babay ko nga yung pala.
Nadamay mo pa ako sa kalokohan.
Ba, kukunin lang yung pala.
Galing ng
Mahuhukay na natin
Mag-uhukay
drawing ni Joboy, no?
talaga to.
sila.
Mahuhukay na ito, boy. Dami na.
Parang ayoko ng mga ganyang art.
Ito, madadami na to.
Sige! Tanggalin nyo na lahat yan. Siguraduhin nyo lang maganda yung gagawin yung swimming pool dyan ah. May net na daw kasi. <laughs> Swimming pool na lang kulang. <laughs>
Nauna yung net bago.
Eh, nakaready na yung net. Swimming pool wala.
Ay, tatanggalin ko.
<laughs> Oh, wag nyo muna puputulin yan hanggat wala pa yung swimming pool nyo.
Hindi, tatanggalin. Pag nilagay ito yung pool, matanggalin to.
Hindi, manipis ba?
<laughs>
O, oh, ayan na yung laki na yun.
Ang ganyan mag-trip ang mga tao dito.
Laki na natin.
Ano ano yan?
Hanggang dito.
Baka may gustong mag-donate. <laughs>
Dito.
Tumatanggap na po.
Matanggap mo ng donation.
Dapat talaga matanggal yan. Kasi pagka ganyan lang, manipis na yan.
Tanggal talaga to.
Pang three lang to.
Talaga may nagtitripan nila yung kakao ko. Sabi ni Tita Bless, wag daw niyong papatayin yung kakao ko.
Sabi?
Oo, sayang. At dahil napagod ang mga person sa pagpaplano kung paano gumawa ng swimming pool, kami ay pumunta sa napa- malapit na ihawan dito sa aming lugar. Matagal na silang nag-iihaw doon, ngayon meron na silang pwesto, kaya for the sugod na kami
Ha? Ah, magkaya na tayo. Hindi ito nung
Ang saya.
doon at mga naggutom na. So ayan, nakauwi na kami. Yan ang aming mga nabili. Um, barbecue, isaw, at kung ano-ano pa. Meron din tayong soft drinks at isang rice cooker na kanin. Kaya kain na tayo!